Ayan guys. Magandang gabi. Time check. ten fourteen P M Dito kami sa uwalk. Dito ako sa may back parking guys. Ang luwag ng parking dito. Ayan. So nag uh, kopi-kopi dito ang ating amo, ating madam kasama ang kanyang friend. Ayan guys, oh. Doon sila sa may Sara, kabilang building. So dito ako nagparking kasi maluwag. Ayan oh. Ayan. So guys, gising na gising pa tayo. So yung ano na yan oh. Ano bang tawag yung kumikislap na yan? Yung tower na yan. Ang ganda rin yan eh sa gabi. Hmm. Alright guys, kumikinang-kinang ba? Yan. Ganda no? Panalo. For your eyes only guys. Yan. So ang ganda niya sa gabi no. Oh, lapitan natin. Zoom natin. Alright. Hmm. Ganda no? So ayan guys, medyo haggard ako. Maghapong biyahe. Tapos nag-live tayo kanina. Then after nun live natin. Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy ang gala nila. So tiis lang tayo dito. Sasan din at uh, makakaraos din tayo guys. Diba? Hmm. Ayan. Kamot ka na lang. Haggard, haggard tayo guys. Yan o. Pasilip natin. Yung buhay uh, driver. Ika nga. Yun yung ating uh, sasakyan. Si itim na kabayo ko. <laughs> Nagpalit ng uh, baterya kahapon. Sakto one year and two months. Nagpalit ng baterya. Ayan. Kayo guys, nakakaranas ba kayo ng ganyang experience din? Oo. So kailangan meron tayong uh, baon-baon na ano palagi. Sandata. So pakita ko sa inyo yung sandata ha. Sandata ni kabayo ko. Ito guys, wait lang. Ta buksan ko yung ano, sandata ni kabayo.
So ito guys, oh. Laging dapat may baon ka nito. Cord pang series natin. Yan. Lagi nakalagay yan dito sa back seat. Bueno guys, thank you, thank you so much. Tapusin na natin yung vlog natin dito. Maiksing uh, vlog natin dito sa uwalk, bansang Riyadh. So ayan o, haggard. <laughs> So uh, thank you, thank you so much. Please uh, subscribe my YouTube channel. Ayan, kung gusto nyo. Ha? LHARRYMIX VLOG. Mag-iwan lang ng bakas para mabalikan. Thank you so much. Ito ang ating buhay uh, family driver dito sa gitnang silangan. Have a nice day. God bless all. Bye-bye.